Sa patuloy na pagsisiyasat ng G M A News, lumalabas na di lang mga pangalan ng mga opisyal ng mga N G O na sangkot sa umano'y pork barrel scam ang nauulit. Pati pala ang kanilang tax identification number o T I N naulit din o di kaya'y pineke. Saksi si Cedric Castillo.
Kung kaduda-duda na may iilang tao lamang sa grupo ni Godofredo Roque na nagpapatakbo ng walong N G O, kahina-hinala rin ang inilista nilang impormasyon sa mga dokumento ng N G O nila. Kabilang na ang kanilang mga tax identification number o T I N. May magkaibang pangalan pero pareho ang T I N. May parehong pangalan pero magkaiba naman ang T I N.
It's suspicious that pareho yung T I N number mo, o kaya iisa kang tao, iba-iba yung T I N number mo, that's also suspicious. It's a criminal liability if you have multiple T I N.
Base sa records ng Securities and Exchange Commission o S E C, iisa ang T I N na gamit ng isang Joel Soriano ng Buhay Mo Mahal Ko Foundation at Carlos Soriano na miyembro naman ng Kaagapay Magpakailanman Foundation. May Joel L. Soriano pa na gamit naman ang ibang T I N sa Kasangga sa Magandang Bukas Foundation. Si Joel Soriano at Joel L. Soriano, iisa ang address. Nang i-check ng B I R ang T I N na parehong gamit ni Joel Soriano at Carlos Soriano, nakarehistro ito sa J L Soriano Enterprises. Nabanggit ang isang J L Soriano Enterprises sa C O A Special Audit Report bilang isa sa mga hindi matunton na supplier ng Kabuhayan at Kalusugan Alay sa Masa Foundation, isang N G O na kabilang sa Godofredo Roque Group. Si Maria Paz Vega naman nakasama ni Carlos Soriano sa Kaagapay Magpakailanman Foundation. Kapareho ng T I N si Maria L. Apolinario, nakasapi naman ng Ikaw at Ako Foundation at Gabay at Pag-asa Foundation. Iisa ang address ni Vega at Apolinario na nakalista sa S E C. Nang ipacheck namin ang numero, wala raw ganong T I N na na-issue ang B I R. Sa makatwid, peke ang numero. Pag ginamit ito, pwede raw kasuhan ng perjury.
When you incorporate, you swear under oath that these are true. No, there, so it's a different, it's not a tax violation, but it's a violation under the criminal penal code.
Halos dalawang daang milyong piso mula sa pork na mga congressman ang nakuha ng tatlong N G Os na ito na pawang may sabit. Ayon sa C O A, kaduda-duda raw ang mga Authority to Print Receipts o A T P na gamit nila o ng mga supplier nila. At hindi rin matiyak kung ang mga proyekto nila ay talagang nakarating sa mga tao. Sa iba pang N G O na sinuri namin, magkapareho ang T I N na gamit ni na Marisa C. Cruz ng Las Marias Foundation at Rachel A. Grajo ng Koprahan at Gulayan Foundation. Magkasama si Cruz at Grajo sa Koprahan at Gulayan Foundation.
Nang aming kumpirmahin sa B I R, lumabas na ang T I N na parehong ginamit ni Cruz at Grajo, pagmamayari pala ng ibang tao. Ang Las Marias Foundation at Koprahan at Gulayan Foundation ay kapwa may sabit din sa paghawak ng pondo ng gobyerno ayon sa C O A. Sinubukan naming tuntunin ang mga taong ito para hingan ng pahayag ukol sa tila irregular nilang mga T I N. Walang Joel Soriano sa kanyang nakalistang address. Ang bahay ni Carlos Soriano hindi namin makita dahil wala naman palang ganong address. Hindi namin inabutan sa kanyang bahay si Maria L. Apolinario, kaya't iniwan namin ang aming numero sa kanyang manugang. Walang humarap sa amin sa opisina ng Kaagapay Magpakailanman Foundation na kinabibilangan ni Maria Paz Vega. Naghatid naman kami ng sulat sa nakalistang address ni Cruz. Hinanap din namin si Grajo pero walang ganong address tulad ng nasa dokumento ng N G O niya. Sa huli, tinanong namin sa B I R kung ano kayang posibleng motibo ng mga tao para hindi ilagay ang tamang T I N sa kanilang mga papeles.
So it's harder to look for them.
Patuloy naming hinihintay ang sagot ng mga tao at N G O na hininga namin ng pahayag ukol sa aming mga report. Nang balikan naman namin si Attorney Joel Gordola na tumangging kanya ang pirma sa mga notaryo ng mga questionableng N G O, hindi na siya nagpaunlak ng panayam kaugnay sa resulta ng pagsusuri sa kanyang mga record. Ako si Cedric Castillo, ang inyong saksi.